Okay.
So, nag-order tayo kay ate. So, this one, mix.
And each year kampung Yeah.
Sawi ah, sawi ante ah. Sawi and this one, oh this one.
And pork, ah, this one no.
Work ah.
This one only.
Okay.
And tauhu.
And this one also.
This one also pork, very nice.
Ah, very nice ah.
Fried.
Eight ringgit ah.
Ah, uh, ringgit.
Okay na.
Each year or back, take away.
Okay, okay. No, no, makan sini.
Each year.
Okay. Eh, yun nga, so lagi ko nakita dito. So, ngayon si ate, piniprepare ng ating order. <laughs> Yan, ito ito yun.
好 像是啊，都不啊，公开做 先手脚，他包送走，他都为他们
So, bago, daw. Talagang eight ringgit daw yung order ko sa kanya. <laughs> Yan. So, hantayin natin, tikman natin kung ano yun. Mga idol, kung gaano kasarap yung sinasabi niya sa akin. Yan. So, yun, niluto na ni ante, oh. Yung soup ko. Ante, soup ha?
Yeah.
Yes, eh. Ayan, pinagpapara na. So, ready na. Mix ah. Yeah, yeah.
Me.
Yeah, boleh.
Sapa, you where?
Ah, good.
Sapa.
Na, no, no, Philippine.
Ah, Indo na, where you from? Philippines ah.
Ah, na Indo na. Philippine, ante.
I thought you said Indo, sorry.
Indo na, no. Same same Chinese la.
Oh, Philippines. Yeah.
Same same China.
Oh, you from Philippines.
Ah, Philippine.
So can speak lah.
Yeah. Can speak English lah. Boleh ah.
Yeah, can.
Wala.
Philippines semua boleh cakap orang putih mah. All can speak one.
Oh. Same same uh, China, Philippines, Malay. Same same lah. Ayan. Yun daw ang sabi ni ante. Yan ang pagluluto niya. Masarap ito mga idol.
Chopstick can.
Chop, chopstick, boleh.
Eh, kayu, kayu itu apa?
Soup ah. Yan chopstick, soup, everything, boleh.
Yes, yes.
Ayan, ganyan na sa luto. Oh. Kaya ganun kabilis mga idol. Sarap. Yan, yan, yan. So, ready na yung uh, sahog. Ganun kabilis.
Makan, makan. Ah, dua kayu itu pun makan.
Sawi. Hindi makan na.
Korek.
Kaya. Ayan, sabaw niya. Kaya ka. Okay. Bilis lang kumulo, oh. Ayan ang sinasabi niya. Ayan sabi niya, bawal. Yan ang uh, sabi ko, wala <laughs> nang laman loob. Ayos to. Kasi, bilis natin. Bilis na magluto, kumulo yung mga ganito. Gulo.
Yan yung mga ingredients. Noodles lang yan. Ayun na, ito na natin. Ah, malapit na. Ayan, sabaw. Sabi niya. Wow. Ito yung mga idol talaga. Talagang malapit sa ate. Talaga talaga mag-noodles. Yan ha, mga idol ha. Ano, sinantayin na natin. Wala natin ito pagpalasa, no? Yan, diba? Ayan, baboy, sabi niya. Yan, masarap. Yan mga idol, yan. Bibigyan sa atin natin. So, yan, yan, no? Let's go. Oh, grabe yan. Grabe na yan. Yan. Sabay natin ito. Yeah, suwabe. Yan lang yun. Sisi ha. Okay. Ito yung order natin. Yan mga idol, simulan natin ang kain. <laughs> So ngayon mga idol, oh, mag-noodles tayo. So ito yung order natin ngayon. Yan, itsura pa lang, suwabe-suwabe. Yun. Sarap ito. Iba naman ito. Ayan, dalawang to. So may baboy siya. Kasama, so mix na to ng noodles. So yan din. Ang kanyang pangpasarap. Ayan mga lods. So let's go. Kain na tayo ha. Ha, tikman natin to. Mukhang masarap ng kanyang sabaw. Let's go. Ito na. Mm, suwabe. Hindi sa maluto ni ate. Sarap. Let's go. Kain tayo. Yun. Yun mga lods. So, kain na tayo. Ito na yung ating pagkain ha. <laughs> Diba? So, kain natin to. Masarap. Mm, suwabe-suwabe mga lods. Ay, ba yung lasa? Ibang timplada naman ah. Sabaw pa lang, solve na. Ayos mga lods. Ayan po. Yung ating pagkain ngayong araw na to. Oh. So, tikman nyo ah. <laughs> Tikman nyo. <laughs> Tikman natin pala. Ayan. Hmm. Suwabe. Kasi kita sa kapangalan nito. Hmm. Ayos mga lods. Suwabeng suwabe. Sulit ang pagkaluto ni ante. Hmm. Sabaw, okay.
This good na to para sa akin. Talagang eight ringgit na. Ito yung pagkain kong araw na to. So, alright. Yan. So, kain tayo. Ulam. Ito yung food trip natin sa araw na to. Ito yung sasabi niyang sawi, oh. Mm. Good. Very good and very good. Mm. Yung noodles niya. Mix pa yung noodles niya. Yan maganda dito. Pwede ka mag-mix noodles. Oh. Sinasabi niyang taupo. So, may laman pa yung taupo niyo. Grabe. Yan, oh. Diba yung laman? Sarap. Mm. Ayos na ayos mga idol. Let's go. Kain tayo. Sulit na ito, idol. Yun mga idol. Lumasa sa isang ang anghang nito. Super pero suwabe yan. Taob na, oh. Yan mga idol, kita nyo, taob na taob na. So, yan, tagapag gutom na gutom ka. Sarap, sarap ng gawa ni ante. Sulit. So, sa halagang eight ringgit nila dito, so suwabe na. Hindi na ka na talo isang buong mangkok, oh. Grabe, so, sumusobra pa. <laughs> Yun mga idol, salamat sa pagsama nyo sa araw na to, ha. Sa aking pagkain, aking noodles bago. Mixed noodles siya. So with pork. So sarap, suwabe. Have a nice day sa inyo. Thanks sa panonood.